Alam niyo ba yung pakiramdam na nagmamaneho ka mag-isa sa disyerto ng gabi? Yung tahimik ang paligid, walang ibang sasakyan at parang ikaw lang ang buhay sa buong daigdig. Pero paano kung hindi ka nga nag-iisa? Ito ang kwento ni Luis, isang sales agent na nagkamaling huminto sa isang gasolinahang hindi dapat naroroon at ng nilalang na nagbabantay rito. Makinig kayong mabuti dahil sa kwentong ito, hindi sapat ang mabilis na takbo ng sasakyan para makatakas. Alas dos na ng gabi, halos tatlong oras nang nagmamaneho si Luis pauwi galing business trip. Mabigat na ang mata niya, pagod na ang katawan, at mas lalong bumigat ang pakiramdam niya nang mapansin niyang malapit nang maubos ang gasolina niya. Sinubukan niyang hanapin ang pinakamalapit na gasolinahan sa G P S. May lumabas isang gas station, tatlong kilometro lang ang layo. Pero nagtaka siya, hindi niya maalalang may gasolinahan sa rutang ito. Wala siyang pagpipilian. Kailangan niyang magpagas kahit hindi mapakali ang pakiramdam niya. Nang makarating siya roon, agad siyang kinilabutan. Ang gasolinahan ay mukhang luma at abandonado. Kumikislap-kislap ang ilaw sa neon sign nito, parang ilang dekada nang hindi napapalitan. Tahimik ang buong paligid, walang cashier, walang ibang tao. Isang lumang kotse lang ang nakaparada sa gilid, kalawangin na, may mga basag na bintana at mukhang hindi na umaandar. Nag-atubili siyang bumaba pero alam niyang wala siyang ibang pagpipilian. "Hello?" Tawag niya, walang sumagot. Wala na siyang oras para maghintay, kaya kinuha niya ang pump at sinimulang lagyan ng gasolina ang sasakyan niya. Ngunit habang ginagawa niya ito, may narinig siyang mahina at malalim na buntong hininga, parang may nakatayo sa likuran niya. Napalunok siya at dahan-dahang lumingon. Wala namang tao, pero nang tingnan niya ang rearview mirror ng sasakyan niya, nakita niya ito. May nakatayong lalaki sa dulo ng gasolinahan. Nakasuot ito ng lumang uniporme ng gas station attendant pero ang mukha nito hindi normal. Maputla, punit ang pisngi, at ang mga mata itim na butas na parang walang kaluluwa. Naglakad ito papalapit sa kanya. Mabagal, dahan-dahan, hindi gumagalaw ang katawan pero parang dumudulas ito sa hangin. Nanginginig ang kamay ni Luis habang mabilis niyang tinapos ang pagbabayad. Sinubukan niyang umupo sa driver's seat at patakbuhin ang sasakyan. Pero hindi ito nag-start. "Come on, come on." Nang lumingon siya, wala na ang lalaki. Nagpanting ang tainga niya sa sobrang kaba. Tumakbo na lang ba ito? Saan ito nagpunta? Biglang may malakas na katok sa passenger window niya. Napasigaw siya. Nasa labas na ng kotse ang lalaking multo, nakangiti ng masama.
Nangingitim na ang mga ngipin nito at ang mga daliri nitong mahahaba ay dumadampi sa bintana niya, parang hinahaplos ang salamin. Nagmamadali siyang tinwist ulit ang susi. Umugong ang makina, sa wakas. Pero bago siya nakaalis, bumukas ang backseat ng kotse niya. Nakita niya ito sa rearview mirror. Nakaupo na sa likod niya ang multo. Walang ekspresyon ang mukha nito. Nakatingin lang ito sa kanya. Wala itong ginawa kundi ngumiti at bumulong. "Ang bagal mo, boss." Napasigaw si Luis habang inapakan niyang todo ang gas pedal. Hindi na niya alam kung saan siya pupunta, basta gusto lang niyang makalayo roon. Tumakbo siya ng takbo, hindi lumilingon sa rearview mirror, kahit nararamdaman niyang may malamig na hiningang bumubulong sa batok niya. Ilang minuto pa siyang nagmaneho, hanggang sa nakita niya sa di kalayuan ang isang checkpoint ng pulis. Nagpreno siya ng bigla at halos sumalpok sa harapan ng mga pulis. Mabilis siyang bumaba, hingal na hingal. "Kuya! Kuya, tulungan niyo ako!" Sigaw niya. Lumapit ang isang pulis, kita ang pagtataka sa mukha nito. "Anong nangyari, boss?" Tanong nito. May may gasolinahan sa likod, may may multo. Nagkatinginan ang mga pulis. Maya-maya, tinuro nila ang kalsada kung saan siya nanggaling. "Boss, walang gasolinahan dyan." Napatingin si Luis sa direksyon na tinuturo nila. Ang kalsadang tinakasan niya ay isang lumang abandonadong lote. Wala kahit anong gusali. Wala ni isang gas pump. Isang bakanteng lote na natatakpan ng damo at lumang signage na halos hindi na mabasa. At sa gitna ng damuhan, may isang lumang sasakyan na puno ng alikabok at kalawang. Ang parehong sasakyan na nakita niya sa gasolinahan. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Luis kung ano talaga ang nangyari sa kanya. Totoo ba ang gasolinahang iyon? O isa lang itong patibong ng isang nilalang na hindi dapat naglalakad sa mundong ito? Ano sa tingin niyo? Totoo ba ang nakita ni Luis o naligaw lang siya sa isang lugar na hindi niya dapat pinasok? Kung gusto niyo ng mas marami pang kwento ng kababalaghan, huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share ang programang ito. At kung may sarili kayong nakakatakot na kwento, i-comment nyo lang sa baba, baka kayo na ang susunod kong babasahin.